Isa patay at lima ang sugatan sa nangyaring banggaan ng tricycle at motorsiklo dito sa kahabaan ng Sapang Palay Road sa San Jose Del Monte, Bulacan. Ayon sa pulisya, lumalabas sa imbestigasyon nila na nag-overtake umano ang tricycle sa isang sasakyan kaya siya napunta sa kabilang linya kung saan nasalpok niya ang kasalubong na motorsiklo. Lumusot sa pagitan ng sidecar at motor ng tricycle ang motorsiklo. Wasak din ang harapang bahagi ng tricycle. Patay ang 17 anyos na driver ng motorsiklo habang sugatan naman ang 24 anyos na angkas nito. Sugatan din ang 22 anyos na driver ng tricycle at ang mga pasahero niyang edad 15, 17 at 18 anyos.
Doon po sa insidente, base po doon sa ating pagtatanong sa mga nakakita sa pangyayari ay ito pong si motorsiklo ay binabaybay niya yung Sapang Palay Road papunta doon sa direksyon ng southbound. Nung masalubong niya umano yung tricycle ay umovertake itong tricycle galing sa opposite direction, dahilan para maokupa niya yung linya ng motorsiklo na naging sanhi ng aksidente. Regarding naman doon sa helmet, doon sa pinangyarihan ng krimen, nung pagpunta ng tropa doon, wala silang naabutan doon na protective gear ng mga motorsiklo. Doon sa parents po nung namatay, nagsabi na sila na magsasampa sila ng kaso laban doon sa driver ng tricycle.
So, nung nirespondihan po namin, so pagdating po namin doon, yung base po doon sa posisyon ng mga sasakyan po is yung tricycle po is wala siya doon sa tamang linya niya. Then binangga po siya nung motor. So yung motor po is pumasok yung motor doon sa loob ng tricycle kasama yung driver, tapos may angkas po siyang isa na sugatan po. Medyo accident prone po yung lugar na area. Hindi lang po madilim kasi may mga ilaw naman po ron.
Mula dito sa San Jose Del Monte, Bulacan, Bea Cuadra, ABS-CBN News.